So yan mga kabosye, dito na naman tayo sa kabila. So yung kanina doon po, doon yung sa kabila. Ngayon dito na naman tayo sa malaking kamara yan. Yan, ang daming ano dito. Ilalagay tayo ng ano, ng tatlong baki. Kasi almost yung mga ano na dito, sira na. Yun, bawala na din. So sira-sira na to. So magdadagdag tayo mga kabosye. Yung ano pala doon, yung ano dyan mga kabosye, yan yung paltat farm ni Uncle Danny at saka ni Uncle Edwin. Yan, kung gusto niyo mag ano dito lang sa Barangay Libag, kung sinong may gusto, kung sinong gustong bumili, yan mga kabusti, dito lang sa Barangay Libag yan. So dito mag-install tayo. Ito galing doon sa malaking bahay ito dati mga kabusti. So lilipat siya dito. Doon galing sa loob yan dati. Yan yung paltat area ng ano, farm. Malinis to mga kabusdi. Hindi basta-basta. Walang nakakapasok. Hindi open ano to. Open area. Ito talagang ano to. Hindi tayo makakapasok kasi nakalock. May tagabantay kasi dyan. O yan o. O, open yan. So quality yung mga isda dyan mga kabusdi. Hindi basta-basta lahat ng yung mga binibinta ko sa inyo, hindi yan galing sa mga ano. Yan, kung ano yung presyong ibibigay nila, yun yung bigay ko. Ganun lang. So yan mga kabosti, no, mag-install muna tayo mga kabosti para matapos yung gawain. Marami pa akong gagawin sa bahay. Kasi pag naabutan ni Lola ko na hindi naikabit yan na yari na mga kabosti. Sige mga kabosti, kita na lang mamaya.